Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Bumuo na ng isang task force ang Department of Education o DepEd para tutukan ang mga paaralan at mag-aaral na lalahok sa Program for International Student Assessment o PISA exam sa susunod na taon. Ang mga detalye tinutukan ni Angelica Cosme.
Bumuo ng task force ang Department of Education o DepEd na siyang tututok upang mapabuti ang performance sa mga Pilipinong estudyante sa nalalapit na Program for International Student Assessment o PISA exam sa susunod na taon. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, linggo-linggo siyang nakatanggap ng update mula sa task force kaugnay sa paghahanda para sa nasabing pagsusulit. Layon kasi nitong sukatin ang kakayanan ng mga estudyanteng edad labing lima sa asignaturang Mathematics, Science at Reading, gayon din upang suriin ang educational system sa bansa. Mula sa one point nine million estudyante mula public at private schools, nasa pitong libong mag-aaral ang sasalain at kukuha ng exam batay sa piniling dalawang daang paaralan ng PISA. Mababatid na mula sa inilabas na resulta ng PISA noong twenty twenty-two, lumalabas na ika-anim na pinakamababa mula sa walumpu't isang bansa ang Pilipinas at kulelat ang mga Pilipinong mag-aaral pagdating sa pagbabasa sa matematika at sa science. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakdang maglunsad ng Walang Gutom Kitchen program ang Department of Social Welfare and Development o D S W D kasama ang ilang mga pribadong sektor bago matapos ang taon. Ito ay naglalayong tugunan ng kagutuman sa bansa at pangangailangan ng mga individual at pamilyang walang tirahan. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Nakatakdang maglunsad ng Walang Gutom Kitchen Program ang Department of Social Welfare and Development bago matapos ang taon.
Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, katuwang ng ahensya sa nasabing programa ang ilan sa mga pribadong korporasyon upang maging daan para sa sektor na makatulong sa mga mahihirap. Aniya, maraming sektor o kumpanya ang may kakayahang tumulong, ngunit hindi alam kung saan magsisimula. Kaya naman layo ng programa na magbigay ng multifaceted biophysical services upang tugunan ang kagutuman at pangangailangan ng mga individual at pamilyang walang tirahan sa ilalim ng Pag-abot Program at mga kwalipikadong benepisyaryo ng Walang Gutom Program. Kabilang sa katuwang ng D S W D sa nasabing programa ang Century Pacific Food Incorporated, Coca-Cola Foundation Philippines, Jollibee Group Foundation, Nestle Philippines, Philippine Hotel Owners Association at iba pa. Samantala, nakatakda namang isagawa ang pilot testing ng kagawaran sa Disyembre na gagawin sa dating Philippine Offshore Gaming Operator Hub o POGO sa Pasay City. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nagpahayag naman ng interes ang National Dairy Authority o N D A na nais muli nitong pangasiwaan ang Milk Feeding Program ng Department of Education o DepEd. Ayon sa N D A, makatutulong ang ahensya na mas mabigyan ng sapat na supply at masusustansyang gatas ang mga mag-aaral. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Nais muling pangasiwaan ng National Dairy Authority o N D A ang Milk Feeding Program ng Department of Education o DepEd. Ayon kay N D A Administrator Marcus Antonius Andaya, makatutulong ang ahensya na mas makapagbigay ng sapat na supply at masustansyang gatas para sa mga mag-aaral. Dagdag pa nito, maaari rin itong mapagaan ang trabaho ng mga guro. Sa pamamagitan ng programang ito, layunin ng ahensya na mapalakas ang industriya at kabuhayan ng mga milk farmers sa bansa. Sa kasalukuyan, nasa ilalim ng DepEd ang naturang programa na mayroong budget na aabot sa halos dalawang bilyong piso. Nag-request na rin ang ahensya ng karagdagang dalawang daan at limampung milyong piso para sa mga dairy cattle ng kanilang limang stock farms na inaasahang magiging operational sa susunod na taon. Samantala, hindi naman tumutol si DepEd Secretary Sonny Angara at kasalukuyang nire-review ng kagawaran ang naturang proposal. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagkaisa at nagtulungan naman ang Department of Social Welfare and Development o D S W D at Philippine Animal Welfare Society o P A W S na ilunsad ang Angels Pet Program. Layo ng programang ito na gawing therapy ang mga alagang hayop para sa mga bata at kababaihang nabiktima ng pang-aabuso at pananamantala. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Nagsanib puwersa naman ang Department of Social Welfare and Development o D S W D at Philippine Animal Welfare Society o P O S upang tulungan ang mga bata at kababaihan na biktima ng pang-aabuso. Sa pamamagitan ng inilunsad nilang Angel Pets Program, layo nitong magsama ng mga alagang hayop bilang therapy para sa mga nasa residential care facility. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, unang ipatutupad ang programa sa Marilaque Hills, National Training School for Girls sa Muntinlupa City, na tumutulong sa mga kababaihan na may edad pito hanggang labing pitong gulang na biktima ng sexual abuse at human trafficking. Kabilang na rin ang Sanctuary Center sa Mandaluyong City na nangangalaga naman sa mga abandoned women na may psychosocial disabilities. Ayon pa sa kalihim, makakatulong ito na mapabuti ang emotional at psychological well-being ng mga residente sa pagkakaroon ng interaksyon sa mga hayop, partikular na sa mga ikangay doctor dogs at emotional support dogs. Naniniwala ang D S W D at P O S na ang therapy kasama ang mga hayop ay may malaking epekto sa mga naging biktima ng trauma. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilunsad ng Department of Agriculture ang National Livestock and Poultry Month para sa layunin ng kagawaran na gawing globally competitive ang naturang sektor sa Pilipinas. Narito ang report ni Mili Borja.
Opisyal nang inilunsad ng Department of Agriculture ang National Livestock and Poultry Month noong Lunes, October seven, sa tanggapan nito sa Quezon City. Ang inisyatibong ito ay bilang pagtugon sa layunin ng kagawaran na pagpapaunlad ng food security sa bansa, pagpapalakas ng mga magsasaka, at mai-promote ang sustainability sa livestock at poultry sectors. Sa temang Masaganang Paghahayupang Tungo sa Bagong Pilipinas, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na nakalinya rin ang naturang inisyatiba sa tunguhin ng administrasyon na gawing globally competitive ang sektor ng agrikultura sa bansa. Sagot din umano ito sa matinding hamon gaya ng transboundary na sakit sa hayop, climate change, natural disasters, at pagbabago-bago ng presyo sa merkado dulot ng malaking banta sa industriya. Ang twenty twenty-four National Livestock and Poultry Month ay magtatagal mula October seven hanggang eleven, bitbit ang iba't ibang programa at seminar na nakatuon sa industriya ng hayop at manok sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagpadala na rin ng tulong ang United States Marines para sa mga residenteng sinalanta ng Bagyong Julian sa Batanes. Kasama ang D Z R H News, nakapaghatid ng panibagong batch ng tubig, bigas at iba pang ayuda o pangangailangan ng mga nasalanta ng bagyo sa lalawigan. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Sumaklolo ng United States Marines para sa mga residenteng sinalanta ng Bagyong Julian sa lalawigan ng Batanes. Ayon kay Liz Pama, hepe ng Batanes D R R M O, food packs ang inisyal na impormasyong maaari nilang makuha mula sa nabanggit na puwersa. Maliban pa ito sa naihirit na nilang shelter materials mula sa pamahalaan kasunod ng tinamong pinsala noong nakaraang linggo. Kasama ang D Z R H News sa lipad ng Philippine Air Force at Office of Civil Defense nang ihatid ang panibagong batch ng tubig, bigas at iba pang ayuda. Bawat flight ng C one thirty ay kaya umanong magkarga ng walong libong kilo ng relief mula sa Villamor Air Base sa lungsod ng Pasay. Itong weekend, dumating sa headquarters ng Philippine Air Force ang dalawang K C one thirty J Hercules aircraft ng U S three Marine Expeditionary Force para umalalay sa ayudahan. Nanggaling na rin dito si Presidente Bongbong Marcos itong araw ng Biyernes kung saan siya nagbigay ng twenty-five million pesos na halaga ng tulong sa provincial government.
Actually, ang um, International Organization for Migration, uh, Migration, yung I O M, are partnering with D S U D to provide us uh, shelter materials. Uh, I think uh, tarps, shelter tarps na ibibigay sa amin para ibigay sa mga totally uh, damaged houses.
Samantala, isinisi ng ilang residente sa mahigpit na protected area policy ng D N R ang pagkasira ng maraming bahay sa Batanes. Ayon kay Dan S. Dicul ng Batanes D R R M O, hindi magamit ng mga taga-probinsya ang sarili nilang punong kahoy at graba dahil pinagbabawalan sila ng pamahalaan. Taliwas ito sa pagkakakilanlan ng lalawigan sa pagkakaroon ng matitibay na traditional Ivatan houses na yari sa limestones at kayang uminda ng tama ng bagyo. Ito lamang pananalasa ng bagyong Julian, halos isang daang bahay ang nasira sa bahagi pa lamang ng Basco. Kabilang na dyan ang tahanan ni Joel Mirabueno na inirereklamo ang parehong patakaran ng D N R.
Uh, karanasan ko po sa tagal ko na nakaranas ng bagyo dito sa Batanes. Ito yung pinakamalakas. As in talagang madaling araw pa lang binabayo na kami ng hangin.
Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sinigurado naman ng Department of Agriculture o D A ang dagdag na kita at kabuhayan para sa mga magsasaka sa Northern Samar. Nakatakda kasing mamahagi ng kagawaran ng sako-sakong binhi para sa nasa walong daang magsasaka na makikinabang rito. Narito ang report ni Jane Galit Bantayan.
Nakatakdang makatanggap naman ng binhi mula sa Department of Agriculture PhilRice ang uh, mga magsasaka sa lalawigan ng Northern Samar kung saan target naman ang pamamahagi ng nineteen thousand bags ng nasabing binhi. Tinatayang nasa eight hundred na mga magsasaka sa lalawigan ng Northern Samar sa ilalim ng tinatawag na Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F ang makakatanggap nito. Inihahanda ng pagbibigay kung saan isinagawa na ang social preparation at R C E F Seed and Extension Retooling and Capacity Building Workshop nito lang nakaraang linggo. Inaasahan naman na matutulungan ang mga magsasaka sa kanilang kita sa kabila ng rice trade policy kung sila ay makatanggap nitong binhi mula sa Department of Agriculture. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ang Philippine Esports Squad na Elevate matapos makuha ang Call of Duty Mobile World Title sa championship na ginanap sa U S A. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Muli na namang dinomina ng Pilipinas ang mundo ng esports. Yan ay matapos kilalanin ng Pinoy squad na Elevate bilang bagong mga kampiyon sa twenty twenty-four Call of Duty Mobile World Championship. Tinalo ng Elevate ang team mula China na King Joe Club sa tournament na ginanap sa Atlanta, Georgia sa U S A. Dinomina ng Philippine team ang Summit, Firing Range, Raid at Hacienda sa Grand Finals. Ang team ay binubuo nila P J, Yopi, Klo, Susano, Candy, Olea at Luffy na gumawa rin ng kasaysayan matapos magwagi sa Season seven and eight ng Garena Masters, C O D M twenty twenty-four Garena Finals, C O D M C D S I twenty twenty-four at sa World Championship. Dahil sa panalong ito, mag-uuwi ang Elevate ng four hundred thousand U S dollars o tinatayang nasa twenty-two point seven million pesos. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Ang British rock band na Coldplay, inilabas na ang kanilang tenth studio album na Moon Music. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
It's definitely a sky full of stars para sa Coldplay fans ngayong inilabas na ang bagong album ng banda. Pinamagatang Moon Music ang ikasampung studio album na nirelease ng four-piece British rock band. Kabilang dito ang three new original songs na The Karate Kid, Angel Song at Wave. At syempre, mapapakinggan din dito ang naunang inilabas na Feels Like I'm Falling in Love. Magunita na last June, ibinahagi ng Yellow Hitmakers na target nila na gawing most eco-friendly album ang Moon Music, kung saan bawat vinyl record na ilalabas ay gawa sa nine recycled plastic bottles, habang C D editions naman ay made of ninety percent recycled polycarbonate. Samantala, kamakailan lang sinabi ni Coldplay frontman Chris Martin na hanggang twelve studio albums lamang ang planong ilabas ng kanilang banda. Huling nasa bansa ang Coldplay noong January bilang bahagi ng kanilang Music of the Spheres World Tour na ginanap sa Philippine Arena. Para sa D Z R H T V, ito ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.